Ipapakita ko sa inyo yung binili ko na three sixty. So, ito siya. Ito yung kanyang remote. Natatanggal to yata. Oo, natatanggal. Ito yung kanyang remote. Tapos, meron din siyang camera dito na ito yung magko-connect sa cellphone. Tapos, andito yung kanyang power button. Tapos, syempre dito ilalagay ang cellphone at saka yung kanyang, ito yung kanyang base, natatanggal to. Ito ay pwedeng ikabit doon sa tripod na selfie stick na aking binili. So, ikakabit lang dito. Medyo masikip. Tatanggalin muna to. Kasi ito ay ginagamit lang kapag solo mo lang siyang gagamitin. Yung ipapatong mo lang siya sa mga table. Pero pag ito ang gagamitin mo, dapat alisin yung kanyang base. Higpitan lang natin kasi baka mamaya ay matumba. Sayang naman. Tapos, ganyan na siya. Ayan o, oh, nakakabit na. Pwede itong habaan ha. Hindi ko muna siya lalagyan ng cellphone kasi itong, yung isa kasi ay nag-a-update. So, hindi ko magamit. Turn on muna natin dito. So, ayan. Nagi-green na. So, ibig sabihin, connected na siya sa ating cellphone. Dito sa cellphone na ginagamit ko. Kasi hindi ko pa siya na-connect sa iba kong cellphone. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gumagana. Ito ha. Oh, nakikita nyo? Umiikot siya. Uurong ako dito. Oh, umiikot din siya. Oh. Umiikot din siya. Sinusundan niya yung mukha ko. Pero pag gumanyan ako, titigil siya ng pagsunod. Pag gumanyan naman ako, ibig sabihin, pwede na ulit siyang sumunod. Oh. Kahit umikot yan. Ang sikip kasi dito sa kwarto ko. Ayan ha, nakatingin sa akin. Pag umikot ako dito, oh, di ba? Nakatingin siya sa akin. Iikot ako. Oh, nakikita nyo ba? Umiikot din siya. three sixty. Talagang umiikot siya ng, nagro-rotate talaga siya ng ano, ng three sixty. So, di ba maganda? Hindi na ako mahihirapan na umiikot ako dito. Oh, umiikot din siya. Pag umikot ako dito, oh, di ba? Hindi ko ginagalaw yan ha. Umiikot yan ng kanya. Oh, see?
Oh, di ba? Sinusundan niya talaga yung aking pagmumukha. Sulit na sulit talaga yung bili ko dito. Pwedeng ano, pwede din siyang bilhan ng ano, ng ilaw kung gusto mo na yung may medyo light, pagka medyo hindi maganda yung lightning, yung ilaw sa room na pinagbibidyohan mo, pwede rin naman. So, sa akin hindi na kasi hindi naman, feeling ko hindi ko naman kailangan yun. So, hindi ako bumili ng ilaw. So, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo ang aking buhok ko. Para na akong nabinat na aswang.